Ginawang tagapamahala sa Ehipto si Jose. Nagustuhan ng Faraon at ng kanyang mga kagawad ang panukala ni Jose. Sinabi nila, "Bakit pa tayo hahanap ng iba, samantalang nasa kanya ang Espiritu ng Diyos?" Kaya't sinabi ng Faraon kay Jose, "Ang Diyos ang nagpakita sa iyo ng lahat ng ito, kaya't wala nang hihigit pa sa iyo sa karunungan at pangunawa. Ikaw ang pamamahalain ko sa buong bansa, at susundin ka ng lahat. Ang aking trono lamang ang hindi mapapasa iyo. At ngayon, iniluluklok kita bilang gobernador ng buong Ehipto." Inalis ni Faraon sa kanyang daliri ang singsing na pantatak at isinuot iyon kay Jose; binihisan niya ito ng damit na lino at sinabitan ng gintong kwintas sa leeg. Ipinagamit kay Jose ang pangalawang sasakyan ng hari, at binigyan siya ng tanod pandangal na nauuna sa kanya at sumisigaw, "Lumuhod kayo!" Sa gayon, ipinailalim sa kanya ang pamamahala sa buong Ehipto. Sinabi ng Faraon kay Jose, "Ako ang Faraon at ikaw ang aking pangalawa, at walang sinuman sa Ehipto ang makagagawa ng anuman kung walang pahintulot mo." Binigyan niya si Jose ng bagong pangalan, Zafenat-panea. At ipinakasal sa kanya si Asenat na anak ni Potifera, ang pari sa Heliopolis. Bilang gobernador, pinamahalaan ni Jose ang buong lupain ng Ehipto. Tatlumpung taon si Jose nang magsimulang maglingkod sa Faraon. Pagkaalis niya sa harapan ng hari, nilibot niya ang buong Ehipto. Pitong taong nag-ani ng sagana sa buong lupain. Inipon ni Jose ang lahat ng pagkain sa Ehipto at ikinamalig sa mga lungsod. Sa loob ng pitong taon ng kasaganaan, inipon niya sa bawat lungsod ang mga pagkaing inani sa palibot nito. Sindami ng buhangin sa dagat ang naipon niyang trigo, kaya't hindi na niya tinatakal dahil sa dami. Bago dumating ang taggutom, nagkaanak si Jose ng dalawang lalaki kay Asenat. Tinawag niyang Manases ang panganay, sapagkat sinabi niya, "Niloob ng Diyos na malimot ko ang aking naging hirap at ang aking mga kamag-anak." Ephraim naman ang ipinangalan sa pangalawa, sapagkat ang sabi niya, "Pinagkalooban ako ng Diyos ng mga anak sa lupain ng aking paghihirap." Natapos ang pitong taon ng kasaganaan sa Ehipto, at sumunod ang pitong taong taggutom, tulad ng sinabi ni Jose. Ngunit may pagkain sa buong Ehipto, samantalang taggutom sa ibang bansa. Nang wala nang makain ang mamamayan, dumaing sila sa Faraon. Sinabi niya sa mga taga-Ehipto, "Magpunta kayo kay Jose, at sundin ninyo ang kanyang sasabihin." Lumaganap ang taggutom sa buong bansa. Binuksan ni Jose ang lahat ng mga kamalig, at bumili sa kanya ng trigo ang mga taga-Ehipto. Palubha ng palubha ang taggutom sa buong Ehipto. Lumaganap din ito sa ibang mga bansa, kaya't pumunta ang mga mamamayan nila sa Ehipto upang bumili ng pagkain kay Jose.